nakakalungkot dahil yung mga pribadong tao na nagluluksa ay nadadamay sa pamumulitika ginagamit ng iba mga obstructionists para masira ang first lady, ang pangulo at ang administrasyon na ito nakakahiya ang kanila mga ginagawa unang-una Si Mr. Paul Tantoco ay hindi po kasama sa official entourage ni uh, FL, or ni First Lady, ng unang gina. Nakakahiya dahil gumawa sila ng peking police report. Naturingan journalist, mga dating spokespersons, hindi marunong mag-imbestiga na sarili. Hindi sila nagiging journalist, kundi nagiging propagandista ng kanilang mga sinusulong na interes. Ang sinasabing polis sa report na naipost sa Facebook ay isang malaking kasinungalingan. Kahit kayo po mismo ay maaari mag-imbestiga sa nasabing lugar sa Beverly Hills Police Department para malaman nyo na yung nilagay sa Facebook na may guhit na color pink kung hindi ako nagkakamali. Ang parting yon ay dinagdag lamang. Nag-start ang uh, salit mga salitang and i quote and the cause of initially suspected to be drug overdose up to the word Miro. Yan po ay dinagdag lamang. Ito ay mga gawain upang masira ang unang ginang, ang pangulo at ang administrasyon na ito para sa pampersonal na interes. Tandaan po natin. Ang unang ginang po nung siya ay nasa Los Angeles, ay mayroon po siyang security service na nag-provide, na provide ng US. At meron din po siyang kasama PSG. Hindi rin po siya Uh, nagistay nag-stay sa nabing, sa, nasabing hotel uh, ni Mr. Tantoko. Iba po ang kanyang hotel. At meron po siya mga activities March 8. Kung pwede po nating makita, maipakita sa monitor. March 8, makikita niyo po sa screen, na mayroong konsyerto para sa Pilipino. Nakikita nyo sa larawan din, Secretary Cristina Frasco. March 8 yan ginanap, hapon hanggang gabi. Papaanong masasabi ng mga obstructionist na to, ng mga fake news peddlers na to, ang patungkol sa nakita nila mga tao doon sa vicinity. Kaya po yan ay dinagdag lamang. Nandito naman po yan sa Facebook ng unang ginang. Pero kahit ito po ay nasa Facebook at ito po ay nai-report naman, pilit nilang binabago ang kwento at nakakalungkot dahil kapwa Pilipino ang kanilang niloloko para sa kanilang personal na interes. So muli, sa mga journalist na nagpapanggap na kayo journalist, pero lumalabas na kayo propagandista, maawa po kayo sa bansa. Maawa po kayo sa taong bayan. Huwag niyo pong lokohin ang mga Pilipino.